Hi guys, good morning. Ayan guys, for today's video, tayo po'y may pupuntahan. <laughs> Tayo po'y magpapaturok. Oo, kasi nakagat na naman ako ng pusa. <laughs> Ayan.
Aray ko!
Ayan, kasama ko ang aking junakis. Buti wala pong pasok.
Yeah.
So, nagpasama ko sa kanya.
Parang paga yung mukha.
Hindi man. <laughs> Ayan guys.
Namamaga na mukha ko. Mataba na kasi.
At least mataba. Mataba ba guys? Aking junakis.
Hindi naman ganito mukha ko eh.
Ayan. Ayan, shoutout po sa inyo lahat dyan. Good morning po sa mga viewers kong ma minamahal. Saan kaya tayo dumaan? Ayan na.
Ano saan tayo dadaan? May daanan doon?
Dito may shortcut ah.
Ah, wala ah.
Ayan guys, kami po yung nasa palabasan na.
Sarado na.
Kami mag, magsakay muna tayo.
Hmm, ano ang daming tricycle?
Ganyan ba nakalawak yung ating ano?
Di ah.
Maliit lang?
Mm.
Yung atin?
Hindi ka puntahan yun.
Minsan pag ano, pag tayo nakaluwag-luwag.
Magkano lang pamasahe dun, ma? Grabing makaluwag-luwag naman.
Ah. Kaluwag-luwag tayo.
Sa ano pala, sa November, pag ako akong thirteen month, pabakuran na natin yun.
Oo. Yung talagang bakod na?
Oo.
Kasi kung magbabahay naman, doon lang sa loob ano.
Hmm.
A few inches later.
Ah, doon sa, sa tabi ng community. Maliit lang naman siya, kaso natatakot ako. Baka mamaya bigla na lang akong mag-meow. <laughs> Meow! <laughs> Kasi na, na ano pala, ayan. Pero malinis naman yung uh, pusa natin, nakatali eh. So wala yung rabies. Kaso walang turok. <laughs> Yeah. Si Danny Boy, naturo, ay si ano, naturukan ko.
Kaya,
Si Chichi. Sinara mo ba yung bahay mo?
hindi.
Ay siya ang tumtum. Nasa loob yata.
Nyam. Kaya mawawala din.
Nawa kay nga anak, kukuha lang ng pambayad. Nabiyahe ka pala, Toy. Busy yan.
Ako sinabi mo A B C, sana kanina pa.
Eh, busy nga. Alam naman niya yan.
Ah.
Sige na, Toy. Tara. Bukas na kaya? Nay.
Ayan guys, nandito na naman kami sa paturukan. <laughs> Here we go again. May upuan na hindi, ibig sabihin mayroon ng tao. Ay, shit. Paano ba to?
Di ma'am, kuha muna dito, wala pa.
Ay, nako. Ayan guys, andito na naman kami. Sa paturukan. <laughs> Good morning po. Nandito na naman ako. <laughs> Oo. Siya. Paturok na naman tayo. Ilabas natin ang pusa po.
Taga, taga din kayo na ano?
Hawakin nga anak.
Ba't ba kayo mga pusa yan?
Aywan ko ba? Ay, dyan po sa Saba.
Saan po kayo nakagat?
Ayan, maliit lang siya kuya ah. Kaso natakot-takot kagat.
Already.
Ako na tatlong ano yung
Ay, sa inyo malaki. Sa akin maliit lang po. Oh, yan, gatuldok lang. Pero natakot ako. Kasi pinanggigilan ako.
Mm.
Naglalambing siya. Tapos bigla akong hipo-hipo.
Ano yun po yung
Aywan ko.
alaga ninyo.
pusang alaga niyo?
Opo, nakatali.
May, meron.
May turok naman ata.
Wala po. Kaya nga. Ay, kayo naman kuya, ba't nakagat?
Hindi akin pinunasan. Na, dumating sa kasi sa akin. Hindi amin pusa.
Ah, ah. Oo.
Eh, pinakakain lang namin kaya nauwi nito.
Nako po.
Eh, akala ko yung bait at kasi lagi ko
<laughs> Oo. Ganun nga po talagang pusa. Kahit mabait siya, pag biglang nagwa-wild.
hinihip, lagi kong hinihipo.
So, ilan na po yung session?
Ngayon pa lang po, pero halos buwan-buwan yata. <laughs> No.
Kailan ho kayo huli naturukan?
Ay, pakita mo anak.
July fifteenth po.
Yung aso naman, nakalmot ako.
July, August, September, October.
So, ilang buwan na?
Three months.
fifteen. Pasok pa sa three months po.
Pasok pa?
Opo, sa fifteen pa yung pa three months. So, hindi po muna ako kayo tuturukan kasi three, wala pang three months.
Ah, ganon?
Mm.
Mama, effective yun. Ayaw mo?
Ah. So, pasok pa. Hindi pa ako pwedeng...
Ah, obserbahan nyo na lang ho muna yung pusa. Pag na...
Ah. Pag hindi...
Apo. Pag hindi, hindi, wag na muna kayo bumalik.
Ay, salamat sa Diyos.
Wag na, no need muna.
Pero, Dok, ano lang, maliit lang talaga siya, guys. So,
Mm, oo nga po. Yan, maliit lang.
yan lang.
So, pasok pa sa...
So, parang umano lang yung ngipin niya.
Mm-hmm. So, yeah.
Nakakatakot ba talaga ang ano? Pero meron mang hindi talaga ano.
Oo.
Tama na, August, September, October. Sa October fifteen pa yung pa, buti pasok pa sa three months.
Oy, salamat.
So, no need pa po muna tayo ng booster. Kasi nga, kumbaga, active pa yung naiturok sa inyo niyan.
Ah, ah. Ay, thank you, Lord.
Noong July.
Nakaligtas yung five hundred ba yon?
Ito, nasa ano po yan?
One four yung dalawang session.
Oh my God!
Akala ko ba pag may ganyan na po eh, ano na po,
<laughs> Booster.
Ah, depende kung may anti-tetano ba, na tet- anti, may kasama si anti-tetano eh, pag
booster na ba?
Mm-mm.
yung nasa nine hundred at five hundred.
Oo.
Dalawang session.
Mm.
Okay.
one four yung dalawa.
So, ay, salamat, ma'am.
Dalawang session. Mm.
Oh, sige po, ma'am.
Ah, thank you, ma'am.
Thank you po.
Okay po.
Okay. Pag pupunta?
Apo, kasi baka
Kahit ilang taon?
Ano yan lang, ma'am?
two weeks ang observation simula po nung nakagat kayo.
Ba't mura 'to?
Ah, okay.
Ba't ba't mura?
Booster kasi ito.
Ah, yan po, nakakailan na po siya.
<laughs> Halos buwan-buwan po ako.
Months, months lang ang pagitan na nakakagat po lagi sa labas.
Ah.
Lagi hindi siya nakakapagpaturok.
Sige po, ma'am.
July lang, nakapaghuli po siya nakapagpaturok.
Thank you po.
Okay po. Thank you po, ma'am.
<laughs> Ay, salamat nakaligtas yung aking yeah.
Thank you po.
<laughs> Sige na, ayo, alis na po kami. <laughs> Ayan, ay salamat. Ilagay mo nga, anak, sa bag. So, bili na lang tayo ulam doon sa ano, dahil
Ano, nadali.
wala tayong ulam eh. Manok. Manok na naman.
Nadali. Para lilipad na tayo, ma'am. Lilipad kami.
<laughs> Ay, thank you, Lord. At pasok pa pala. Ayan, mag-iingat na tayo sa pusa. Ako. Two weeks na, sub obserbahan kahapon.
Oo. Oo, yung pusa. Tingnan natin kung matitigok o hindi.
Uy, hindi na.
Hindi naman yun.
Ay. Pero malabong mamatay yun, alaga ko yun. Ayan guys, ay salamat sa Diyos. At pasok pa pala yung turo ko noon ilang buwan.
Parang laki ng pusa na.
Oo, oh, ang sexy mo nga. Ah, oo nga, pag ganun talaga. Ako nga gusto kong ganyan, para sexy. <laughs> Ayan guys, kami pauwi na ni Danica. May bibili lang kami po dito. Ay, salamat na nakaligtas yung ating one four pala yun.
Sabi ko sa, ang alam ko talaga eh, ang alam ko talaga three months, pasok pa.
one four pala yun guys, kung hindi papasok. Oo.
Ayaw, maniwala, gusto mo magpaturok eh.
Eh, mabuti na yung nagtatanong tayo doon sa may alam. Mahirap yung, ay, akala ko, gano'n. Ano, tara.
Hindi ka na.
Uh, pamamay nakaligtas nga tayo sa pusa, di. <laughs> Ayan guys, di kami makatawid ng anak ko. Takot sa to.
Ay pag ano mo kasi
Opo.
ay ko parang kaya lang ay maliit.
Magkamukha. <laughs>
Kambalaw eh.
Kaya parang kaya parang maliit lang.
Oh, maliit nga po ako doon. Tayo titinda, Nay? Saan kayo nagtitinda? Ah. Apo. Sige po. <laughs> Kamukha ko ba talaga yun si Tia?
May kambal kayo eh.
I- isa talaga ang mukha namin? Ayan guys, andito na po kami sa grocery. Bibili na lang kami ulam. Ayan po. Bye-bye po. Mamaya na lang po. Bye.